Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Isa sa mga surprising team sa 2025 Eurobasket ay ang bansang Israel. Tinalo nila ang Iceland, Belgium at ang medal favorites and Olympic silver medalist France. Ang tanging talo nga nila ay laban sa Poland kung saan natalo lamang sila sa dikit na score na 66-64. Ang nangunguna sa kanila ay ang NBA Rising Star 24-year-old Deni Avdija. Sa 4 games sila ay may average siya na 22 points, 7.2 rebounds and 4 assists per game. Sa kanyang pangunguna ay umaangat nga ang level ng Israel, mga kaibigan, at hindi lang siya gumagawa sa Eurobasket bagkus pati na din sa NBA. Sa buwan nga ng April ay nag-average siya ng 31.7 points, 13.7 rebounds and 7 assists per game on 50% shooting sa field. Talagang rising star nga ito, mga kaibigan. Kung naaalala nyo nga, bago mag-umpisa ang draft ay hinahalintulad siya ng mga scout kay Luka Doncic noon. Hindi naging mabilis ang kanyang simula sa NBA, subalit lumalabas na nga ang kanyang totoong potensyal ngayon. At kung kanina nga ay naganap ang bakbakan ni Nikola Jokic at ni Baby Jokic Alperen Sengun, bukas naman o mamaya, depende kung nasaan parte ka ng mundo, ay magaganap ang labanan ni Luka Doncic at sa tinatawag ng mga scouts noon bilang next Luka na si Deni Avdija. Kaabang-abang nga ang tapatan ng Israel at ng Slovenia. Matapos ng unang linggo ng Eurobasket ay naunguna si Luka Doncic sa points, assists, and steals. So magandang matchup nga talaga ito para kay Deni Avdija, mga kaibigan. Hindi nga siya nagpapauli dahil isa din nga siya sa mga leading MVP candidates ngayon sa 2025 Eurobasket. Subalit ang tanong nga ng madami ay bakit ba naglalaro sa Eurobasket ang Israel kahit na nasa Asia ito kung tutusin? Well, iba-iba nga ang rason dito. Una ay matagal na silang bahagi ng International Basketball Federation at nauna pa nga ito sa pagkaka-establish ng ilang bansa sa Middle East. Ang FIBA Europe din, mga kaibigan, ay hindi nga nire-require na dapat ay nasa Europe ka talaga para maging member ka nito, at member na nito ang Israel, mga kaibigan, since 1953. Ang pangalawa ay ang cultural, religion, and political factors. Mas dikit nga ang kultura ng mga taga-Israel sa Europa kaysa sa mga taga-Asia. At naging issue naman ang politika at ang kanilang mga paniniwala, at ang mga kapitbahay nila na Arab countries ay tumatanggi na makipaglaro sa kanila sa kahit na anong sport including ang basketball. Noong 1953 nga ay hindi sila sinipot ng Lebanon na bahagi din noon ng Eurobasket at ngayon ay nasa FIBA Asia na. Ganun din nga ang Qatar. Imagine kung nasa FIBA Asia ngayon ang Israel at nasa isang bracket sila ng Palestine, Iran o Lebanon. Baka nga hindi basketball ang maging ending nito, mga kaibigan.
Well, may kasabihan nga tayo na mahubog ka sa iyong paligid dahil ang competition nga ng Israel ay European teams, ang development nila ay pang European team din, habang ang Lebanon at iba pang Asian countries ay medyo malayo nga talaga sa European teams kung galing ang pag-uusapan. Kaya naman kung nasa Asia nga sila all the time ay malamang hindi naman sila gagaling ng ganito. Subalit kung sasali nga sila bigla sa FIBA Asia ngayon ay halos tiyak na ang gold medal game sa pagitan nila ng Australia at mag-aagawan na lamang ang lahat sa bronze medal dahil pareho nga silang levels above sa mga Asian teams, lalo na kung kumpleto ang kanilang mga lineup. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?